Ito guys, uh, ito ang ating gagawin ngayon. Meron tayo ritong uh, ten wheelers ano. Ang gagawin natin, magka-convert tayo o conversion po ang ating gagawin.
Tanaw na yung plans. Tuloy kag Cebu, windshield.
Ang issue po nito guys ay uh, masyadong high speed uh, yung kanyang uh, differential.
Kuan.
Uh, gagawin natin itong low speed kasi ang negosyo ng uh, may-ari nito ay trucking po siya, nasa trucking services. Tapos uh, ang unit niya ay hindi masyadong nakakakarga ng mga produkto ng maramihan kasi nga pagdating doon sa mga paahon ay nahihirapan yung kanyang truck. Kung napapansin po ninyo yung kanyang differential, uh, double differential na po yan, ten wheelers ito, pero uh, hindi nalalayo sa differential ng forward kasi high speed nga ito masyado. Ngayon gagawin itong uh, low speed guys, uh, bumili yung may-ari ng surplus na differential galing sa ano, galing sa Cebu yata, no?
Oo na.
Saan man galing. Uh, bumili yung may-ari nito ng differential na low speed at ito i-condemn na natin itong kanyang double dip ano.
Gigi, ilog sa lang, ilog sa lang. Ay sa Ini ini.
Gusto ng may-ari, ito na lang gitna yung uh, magdadala nung pagtakbo ano.
Mo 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 na sila yung sayo.
Uh, hindi na siya mado-double differential, single dip na lang.
Asa to?
Uh, bali itong uh, likuran na differential ay aalisin na lang natin yung kanyang mga lamang loob, yung kanyang gears at yung kanyang axle.
Di, alsaon na lang na.
Ayan, ito po guys ano, uh, binabaklas na namin kasi medyo malaki-laki din itong trabaho na ito.
Dong, ni pakuha na yantas. May pa.
Marami tayong uh, dapat na i-adjust yung mga ano niya, yung mga hanger niya, marami tayong gagawin dito.
Kaya na, kuha yantas. Kubang, kubang. O, ini ini butang dong. Ako da. Ini,
Eh, ito binabaklas na natin itong differential niya at ihahanda natin maya-maya yun naman differential na ating ikakabit kasi doon sa differential na ikakabit natin marami rin tayong gagawin doon.
Hmm.
Marami tayong uh, i-adjust kasi hindi original na ano yun eh. Hindi original na differential ng Fuso Superbait. Sige po.
Basta to mga to, boss, likod mo ka. Aron anak-anak judong, muligid to. Tigwat.
Ito po yung uh, differential guys ano na uh, ikakabit ano, ipapalit doon sa kanyang dating differential. Ayan, kung mapapansin ninyo ay malaki na itong differential na ito.
Ah, di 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 mada di mada siguro hanggaan.
At ayan, binuksan kasi natin ito yung loob nito ano, tiningnan natin. Uh, nag-check tayo doon at hinugasan natin kasi gas, galing nga ito sa surplus. Yung kanyang lama, uh, yung kanyang loob nito guys.
Ayo ok.
At ito, naikabit na natin yung ano niya, yung carrier niya.
At susunod nito, mag-a-adjust tayo dito dun sa kanyang lalagyan ng mga hanger, pati doon sa kanyang ano. Pag maikabit natin, adjust din tayo doon sa kanyang uh, frame, ano, yung mounting frame ng uh, kanyang torque rod. Kaya ito, inahanda natin to guys.
Asa to duha pol? Mungkin.
Ay, na ay, di nakadaog. Dito guys, ang ginagawa natin ngayon dito ay tinatanggal muna natin yung uh, mounting ng torque rod at itong maging itong kanyang hanger. Ano, kasi iuusog natin to guys. Iuusog natin to kasi hindi nga ito yung original na ano niya, no? Pa, sa, para sa Super Great. Para pagdating doon, isisiting natin doon sa kanyang mulye at sa kanyang torque rod. Ah, medyo uh, iusog natin to guys. Hindi na ito dito sa kanyang original, hindi na ito. Inalis na natin para maisintro natin doon uh, doon sa kanyang mga torque rod at sa kanyang uh, mulye. Ah, dito guys, uh, naisintro na natin itong hanger niya, no? Naiusog na natin, kaya uh, ipo-full weld na ito nasa tamang lapad o nasa tamang uh, distansya na itong hanger niya guys para doon sa ano, doon sa kanyang mulye. Kaya dito pinupull weld na ng ating kasama rito yung uh, kailangang i-full weld dito para doon sa ilalim ay hindi na tayo magwi-welding dito sa bandang hanger. Pero yung torque rod nito guys, yung lalagyan ng torque rod bushing, doon na talaga yun natin i-welding doon. Doon na natin i-welding sa pagka na-sitting na natin siya sa taas. Sige po. Ah, dito yung uh, ikakabit na natin ano guys, itong kanyang uh, differential. Isisiting na natin ito dito sa kanyang uh, unit ano. Ayan, nailagay na natin siya sa ilalim at isisiting na lang natin ito para makapag-welding na tayo dun sa iba pang mga dapat na mai-align natin.
Dala na ni masangag kay aron ma na to propeller. Isa din kita
Ah, dito nagpo-full weld na yung ating kasama ano, na naisinto na kasi natin yung mga lalagyan ng torque rod bushing, yung lalagyan ng torque rod ano. Ah, lahat ito, ah, bali ilang piraso din ito ng torque rod. Ayan. Ito yung sinasabi natin iniusog natin guys, kasi hindi nga ito yung kanyang original na differential ano.
mo na yan tornilyo goy.
Para masinto natin doon sa likod naman na differential, yung uh, isa pang differential, para align yung uh, torque rod niya. Kasi pagka ito guys ay hindi naka-align, nako, ah, madali masira yung mga torque rod bushing. Kaya dito, ah, full weld na tayo guys. Maging dito sa taas oh, ah, naisintro na natin to dito. Yung lalagyan ng torque rod dito sa gitna.
Ah, ito na siya guys, ano, naikabit na natin lahat. At ayan, pati yung kanyang mga gulong naikabit na natin, nagbi-bleeding na sila ngayon. At ito ay inahanda na natin kasi ilalabas natin to guys para ma-road test na natin to. Ah, sa tingin naman natin walang problema na dito, ano. Ito lang naman yung ating uh, ginagawa rito, yung ma-convert natin siya to low speed, yung high speed na differential. Sige po guys, salamat po sa inyong panonood. God bless po muli.